Tara, samahan niyo ako.
What's up? Magandang araw. <laughs> Napakaganda ng paligid, napakaganda ng araw ngayon. At <laughs> medyo hindi tayo nakapasok. Hindi tayo nakapasok ngayon kasi masama yung pakiramdam ko. Oh, pero yun. Kailangan nating ilabas si Bunso. Ayan. At ayun si ate. Nauna na. Napakaganda ng araw. Pero malamig. So ngayong araw, gagala-gala ko lang si Bunso kasi uh, syempre kailangan niya rin lumanghap ng hangin galing sa labas o ng sariwang hangin mula sa labas. Ah. <coughs> Para hindi lang siya naka-stuck sa loob ng bahay. At si Bunso. Hi! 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 Hi ka, hi! Hi! <laughs> Ayun na si ate. May pupuntahan daw siya. Sabi niya, okay sige. <laughs> Kaya niya na yan. Ihahatid lang natin siya dun sa sakayan. At alam niya naman na siguro yung gagawin niya. Confident naman ako na kaya niya yan. Ikot-ikot ko lang si Bunso. At medyo may maganda kasing nangyari. Unang-una, si Missus eh, nakapasa na siya. Nakapasa siya sa hygiene test or sa hygiene exam. Siya po ay nakapasa. So, pwede na siyang kumuha ng mga task or mga trabaho na may uh, na related sa sa food handling, no? Ayos. Kaya masayang masaya ako para sa kanya. At another milestone na naman para sa kanya yung achievement na na nangyari sa kanya. Grabe. Siyempre ako bilang asawa, bilang partner, eh masaya ako para sa kanya. Hindi ko rin na-expect na makakapasa siya in one take. Biruin mo. Kaya masayang masaya ako para kay Missus kasi naipasa niya yung exam ng hygiene pass or hygiene test, hygiene exam. Naipasa niya. Kaya masayang masaya ako. So ngayon, baka may konting celebration lang at kakain lang kami sa labas. Tsaka kasi isa pa, um, birthday niya na din. Magbe-birthday na rin siya sa December six. So may pasok kasi ako noon. Siya wala siyang, ah, siya, siya baka wala siyang pasok. Kaya stay lang kami sa bahay or sila. Pero bahala na kung may mga konting celebration. Kaya yun, kakain lang lang kami sa labas muna kasi hindi naman kami araw-araw kumakain sa labas. Hindi naman kami lagi-lagi kumakain sa labas. Siguro yan, mga ganyan. Pag may mga talagang celebration lang, antayin namin siya sa labas. Lakad-lakad lang kami ni Bunso. Kasi maya-maya makakatulog na yan. <laughs> Maya-maya makakatulog na yan. Kaya so, yun. Sakay lang namin ng bus si ate. Wala pa kasi, hindi pa kasi siya nagsisimula ng schooling niya. Hindi pa siya nagsisimula ng school niya. Wala pang reply yung sa school. So sana makapagsimula na nga siya ng school niya. Para naman okay. Si Bunso, ganun din. Wala pa rin reply dun sa school niya. Ha? Saan? Hanggang sa Halila? Ha? Pupunta daw kasi sa Halila. So, <laughs> medyo hindi siya confident <laughs> sa gagawin niya. Pero okay lang, sige, samahan natin. Ayan.
Lamig. <laughs>
Ah, diba sabi ko sa'yo malamig kasi minus nine yung temperature. Pero kahit minus nine, nakita mo, maaraw. Ah, kahit maaraw, minus nine yung temperature. Napakalamig.
Parang feeling ko tumutulo yung sipon.
Oo, oh, ganun talaga. Normal yun. <laughs> Para ka talagang tumutulo, para talagang tumutulo yung sipon mo. Oo. Yun. Ihahatid lang namin siya ni Bunso dun sa yung Halila na tinatawag or yung actually lugar yung Halila. Pero meron kasi dong isang area or parang charity na Pwede kang makakuha ng mga gamit. Sabi niya gusto niya daw i-experience, gusto niya daw pumunta. Pero siya lang mag-isa. <laughs> Pagdating doon, iiwan ko na siya doon. <laughs> So, ayun, balikan namin kayo mamaya.
A few moments later.
<clears throat> Okay, so, <laughs> ito na kami. Hindi na ako nakapag-video kanina kasi inantay na namin si Missus Sa labas, sobrang lamig. <laughs> Din, nandun na rin si ate. Yun, si Bunso, nandun kung naririnig nyo. Maingay, ayan. Dito lang kami sa may malapit sa amin. So, bale, ano lang to. Uh, simpleng celebration kasi nga, nakapasa siya sa hygiene pass na one take lang. So, syempre, uh, ana, yun nga, another milestone yun para sa kanya. Kasi, syempre, hindi naman namin ini-expect na makakapasa siya sa, sa one take lang. Tapos, um, at the same time, advanced birth, uh, birthday celebration na rin to para sa kanya.
The next day.
What's up mga pamangkin? Kamusta? Magandang araw sa inyo. Matagal tayong walang update. Talagang medyo busy lang talaga. So maraming maraming salamat at dun sa mga natutuwa na ah, eh, wait lang. Yan. <laughs> Ibebenta natin itong mga bote. Sana, sana, <laughs> sana wag mabutas. <laughs> Kasi parang plastic labo lang na malaki itong dala-dala natin. Kaya, Panahon ngayon, goods naman. Hindi masyadong malamig yung weather ngayon. Ay. Ayan. Tapos, umuulan. Ah, umaambon. Umaambon ang tubig. Hindi ng snow. Tapos mababa yung temperature ngayon. Kaya, grabe. <laughs> Hindi ko rin in-expect na <laughs> aabot ng ganito karami yung bote, yung mga lata. Parang mas maganda kung ilagay ko sa sled eh. Baka mahirapan. Pero okay lang. Benta natin tong bote, yung mga lata. Kasi meron tayo gagawin. Ah, sabi kasi meron daw dun sa may Tortola. Magtatram tayo. <laughs> Paano nakakalayo? Parang kasi Santa Claus. <laughs> Ayan o. Kano kaya aabutin to? Wala akong idea. Wala akong idea kung magkano aabutin to. Kasi sabi daw dun sa may Tortola, ah, meron daw dun na parang ibubuhos-buhos mo lang yung mga lata para mas madali. <laughs> Dapat nga dinala ko na lang yung sled, pero yun, okay lang. Ay, we'll see kung paano mangyayari. Kasi hindi siya pwedeng ibenta sa mga maliliit na store or sa mga maliliit na shop, mga grocery. Madulas. Ayun yung dinadaanan natin. Hindi kasi siya pwedeng ibenta dun sa mga shop or sa mga grocery na maliliit kasi syempre, kumbaga, maliit lang yung allotted space nila para sa mga lata tsaka plastic bottles. Maliit lang. So, hindi tayo pwede magbenta dun. Ayan, grabe oh. Ganyan kataas yung yelo. <laughs> Kayang-kaya nang tumabon ng dalawang sasakyan. Kasi, ah, uh, sa mga last, uh, last few days or last two days yata, or sa last week, talagang umulan ng snow. As in, hindi naman sobrang heavy pero tuloy-tuloy eh. Kaya umabot ng ganyan kakapal yung snow. Kahit sa city, ganyan din. Ganyan din kakapal yung mga snow, yung mga Um, bundok ng yelo. Kaya lalo sa ibang lugar, hinahakot na siya ng mga dump truck. Tinatambak sa isang lugar din siguro para at least, kasi nga sagabal, lalo sa driveway, sa mga daanan, sa kalye. <laughs> Kapraso pa lang nalalakad natin. <laughs> Kapraso pa lang nalalakad natin. Ay, butas na. Sana umabot. Ayun, bali meron magkakaroon kasi tayo ng uh, beneficiary para dito sa mga latang to. Ibibigay natin to. Meron tayong pagbibigyan itong mapapalitan natin itong mga lata na to. So, update ko kayo mamaya pagka malapit na tayo. Okay. <laughs> So, nakakuha tayo ng park. Sinangalay na ako. <laughs> Ah, dulas. Dulas, madulas. Ay. Yun, yun nga, uh, babalik tayo kasi syempre, ang number one nga na importante para sa akin, eh, yung um, pag-aaral ng mga bata. Ay, ayun, okay, so, yun nga, um, number one para sa akin, yung pag-aaral ng mga bata. Kasi nga, syempre, una, una dito, ang school ng mga bata is libre. Um, pangalawa, pagdating sa food ng mga bata, pagdating ng mga bata sa school, ang food nila libre din. Kinukwento ng anak ko na minsan masarap yung pagkain, nakakakain na siya ng gulay paunti-unti. Uh, more on gatas yung iniinom, walang soft drinks. Tapos, um, talagang safe yung mga bata sa school. Sila-sila na lang mag-isa pumapasok. At bihirang-bihira na lang yung naghahatid ng mga magulang sa school. Pero yung sundo, syempre, susunduin sila. Sinusundo sila. Yung iba. Pero yung iba, hindi naman na. Hinahayaan na sila na pumasok at umuwi.
Ban, no? Tinitignan tayo ng mga tao kasi nga syempre ang dami natin dala-dala. Talagang halos isang cart yung, yung mga lata. <laughs> At ano pa ba? Yun. Mas safe talaga kumpara sa ano ba, sa Pilipinas. Sorry pero yun. Pero ngayon syempre parang unti-unti, unti-unti, um, parang syempre dumadami na rin yung mga tao, dumadami na rin yung mga pupunta. Kaya aabutin ng, akala ko aabutin ng fifty eh, hindi pala. <laughs> Pero not bad, not bad. Sa almost one month or almost two months na pag-iipon, eh umiikot pa eh. Not bad.
Okay, so bali meron tayong almost thirty-five euro. Almost thirty-five euro na meron tayo. So, yun. Mapapalit muna natin sa cash. Okay. <laughs> So, ito na. <laughs> May gloves pa. Napalit ko na yung uh, yung mga lata. Ito, thirty euro yung buo. Tapos, uh, almost thirty-five euro. So, thirty-four point eight five euro yung napagpalitan natin ng mga lata. Isasend natin sa kanila. So, kung meron kayong mga lata na pinagbentahan, yung mga nandito na sa Finland, mga subscribers natin, or kahit wala kayo sa Pilipinas, meron silang mga binebenta na sabon. Ayan. Um, sana eh matulungan nyo yung baby, si Baby Elise na makapag-survive. Kailangan makaipon ng pera para sa liver transplant niya sa India ata, kung di ako nagkakamali. So, meron din sila mga binebentang shirt. Eh sana mga nasa Pilipinas lalo, bumili kayo. Ah, ayan. Tapos, ay, ito rin yung Facebook page ni Baby Elise na nangangailangan ng uh, liver transplant. Makalikom ng pondo. <laughs> Makalikom ng pera para sa kanyang operation. So, yun. Ay. <laughs> Dulas. So, yun. Sana eh, kahit papaano tong maliit na halaga na to, Baby Elise, eh, makatulong sa operation mo. Makadagdag ng pondo sa iyong operasyon. So, ay, sana eh, makasama ka rin namin. Kung hindi man dito sa Finland eh, makasama ka namin sa Pilipinas pag uh, may gathering. So, binenta natin yung mga bote na yun, naipon natin yun. So, yung mga isusunod na maiipon natin, isi-save na natin. Save natin para if ever man, diba? So, yun. Maraming maraming salamat sa inyo. Uy, madulas. Grabe, ito yung pinaka <laughs> ayaw kong season na ganito eh. <laughs> Ayan o, yung dinadaanan, no, tignan nyo. Umuulan. Tapos mamaya yan, pagka tumagal-tagal pa lalo yung ganitong ulan, magiging maputik. So, hindi magiging maganda yung panahon. Mag hindi magiging maganda yung lugar. Bukod sa delikado na, maputik pa.
Kaya kinakailangan doble ingat. Hmm. Mapapadulas na sila halos. Kasi naka-rubber shoes. Tapos walang yan. Hmm. Dito tayo sa gilid. Para kumapit yung sapatos natin. Ayan. Uy! Madulas. So, yun. Maraming maraming salamat sa inyo lahat. Maraming maraming salamat sa mga subscribers natin sa walang sawa. Sa mga nagtatanong kung paano mag-process sa mga anak namin, hayaan nyo po. Gagawa din po ako ng video para ma-share kung paano yung mga ginawa namin. May mga nagtatanong sa akin personally, lalo yung mga kaibigan. So, share natin yan. Share ko rin sa inyo. Ayun. Big shoutout nga pala talaga sa'yo, pa Chef Ernesto, sa pagdala ng documents sa aking anak. Maraming maraming salamat sa'yo. Lagi niyo tatandaan, lagi lang natin piliin maging masaya <laughs> na walang tinatapakang tao. <laughs> TITO Deej T V.